Hi guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy? Cancer. So, titignan natin kung ano ang inyong energy update ngayong 2024. So, general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, nasa inyo pa rin mga kamay, nasa inyo pa rin kung paano nyo patatakbuhin yung mga minimithi nyo, yung mga hinahangad ninyo. Nasa inyo pa rin pagtsatsaga, pagsusumikap, no? So, isang gabay lamang ito para sa inyo. At pwede nyo itong gamitin gabay para sa inyo. So, titignan natin kung anong energy update sa inyo this 2024, mga Cancer. Okay, Cancer. Total energy ninyo this 2024, the Lovers. So, means may tendency na gusto nyong bumuo ng isang pamilya. Pwede rin bumuo ng isang relasyon between you and your person. More on nakatutok kayo sa isang pagmamahal. So, ano pa? Ano pa ang message sa inyo this 2024? Mga Cancer.
Okay, Cancer, no? Dumarating ka sa point na nalulungkot ka. Dahil sa mga siguro, meron kang mga sitwasyon na parang nahihirapan ka, no? Nahihirapan ka kumilos, no? Kasi parang napapalibutan ka ng ang mga negative thinking about neighbor, about you, or mga iniisip mo, something like that. And pero wag po kayong mag-alala kasi maraming way para maging masaya ka. Pwede kang mamahagi ng nakukuha mong blessing, no? Pwede mong itulong yan or tumutulong ka sa mga taong nangangailangan sa'yo. Hindi lang siguro sa tao, no? Siguro meron ka ring mga ibang tinutulungan about sa siguro sa trabaho, no? At nagkakaroon to ng progress, no? Meron ka ring iniisip kasi na parang gusto mong lumayo. Gusto mong lumayo. Gusto mo pumunta ng ibang lugar na magkaroon ng makapag-isip-isip ng mas magandang idea kung paano mo gagawin, no? Kahit mabagal tong, di ka naman dito masyadong nagmamadali, kahit mabagal yung flow ng gusto mong mangyari sa iyong sarili, nandun pa rin yung emotion mo na makakamtan mo to kasi patuloy kang nagsusumikap sa pagtatrabaho mo, no? Dahil Marami ka kasing gustong gawin sa sarili mo tulad ng gusto mo makatulong sa pamilya mo, gusto mo makatulong sa person mo, gusto mo makatulong sa mga tao na nangangailangan sa'yo. Talagang patuloy mo itong pinagsumikapan para maabot mo yan. Kaya minsan siguro dito, may times na hindi ka makagalaw, no? Parang nahihirapan ka kumilos. Kasi parang feeling mo walang tumutulong sa iyo, no? Kaya siguro minsan nalulungkot ka. Parang kinakaya mo lahat, no? So ano pa ang message sa inyo this 2024, mga Cancer? Okay, Cancer, no? Dito sa pangalawang deck, ang sinasabi ng pangalawang deck dito is kung ano man tong pinupurso mo, pinagtatrabahuan mo ng mabuti, magkakaroon to ng swerte sa'yo. Magiging maswerte ka dyan sa tinatrabaho mo, no? Kaya huwag kang malungkot kasi meron ibibigay sa'yo si Lord, si Universe na ikasasaya mo. Basta laging huwag kang mag-thinking ng positive, imaginein mo yung mga positive na kaya mong gawin sa sarili mo, no? Yan lagi ang ilagay mo sa isipan mo na hindi ka mahihirapan at mabilis mo tong makukuha. At ang ilan din siguro, no, meron Nagbabasa kayo ng tarot card or mataas ang inyong intuition or may pagka pinapakita sa inyong mga panaginip kung ano yung mga mensahe na dumarating sa inyo. No? So, kung meron man mga problema na dumating sa inyo, Cancer, huwag kang mag-alala kasi mahal mo ang sarili mo, mahal mo ang pamilya mo. At hindi magkukulang sa financial stability ang iyong pamilya. Meron at meron darating sa'yo na pera dahil masyado kang nagsisikap, pinagsusumikapan mo na mabuti dahil gusto mong maiangat ang kaperahan mo. At yan ay hindi ka naman mapapahiya sa iyong sarili dahil masipag ka magtrabaho at nakapokus ka sa pamilya mo, sa financial stability ng pamilya mo. Kahit may mga problema na darating sa iyong sarili, makakayanan mo to, no? Kasi mas nangingibabaw sa iyo ang pagmamahal. So, ano pa ang message sa inyo for the self-care, mga Cancer? Okay, ang iyong self-care ay kailangan mo lang ibalanse, no? Ibalanse mo yung mga sitwasyon na dumarating sa buhay mo, sa sarili mo, no? At makukuha mo yung mga sagot, no? Dahil dyan sa pagiging pagmamahal mo at pagiging balanse mo sa iyong sarili. Dahil nga sa pinoprotektahan mo yung mga bagay na meron ka, so kailangan mo lang siyang i-balanse, no? Papabor sa'yo ang makukuha mo itong justice na gusto mong makuha dahil meron kang pinoprotektahan. So, kailangan mo lang siyang i-balance. I-balance mo lang iyong sarili sa lahat ng bagay na dumarating dito sa iyo. Pero, Combination kasi ito ng positive and negative energy. So, if sa buhay naman kasi ng isang tao, no, hindi naman most perfect lahat, no. Meron talagang may darating na problema na, pero makakayanan mo. Makakayanan mo to. Dahil mahal na mahal mo yung pamilya mo at mahal na mahal mo ang sarili mo. Kaya pinoprotektahan mo. So, be balanced in yourself. So, yan po ang message sa inyo for this year, 2024, mga Cancer. Thank you, thank you for watching and God bless po.